Magandang araw, mga bata! Nandito tayo ngayon sa bagong yugto ng EREAD TA, Electronic Reading Through Engaging Activities and Digitalized Teaching Assistance. Ako nga pala si Sir Steve at ngayong araw ay makakasama niyo ako. Ang layunin ng EREAD TA ay ang pagpapakilala ng panibagong pamamaraan upang matulungan ang mga bata na matutong magbasa gamit ang makabagong pamamaraan ng pagtuturo. Sinusubukan din naming mga innovators na maging masaya at kapanapanabik ang inyong pakikinig at pagsama sa amin gamit ang makabagong pamamaraan na ito. Letrang K, Aralin 12 na may tunog K. Letrang K na may tunog K, K, K. Malaking letrang K na may tunog K at maliit na letrang K na may tunog K. Ngayon naman, mga bata, ay sabay-sabay nating basahin ang letrang K na may tunog K. K, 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 K. Maliit na letrang K na may tunog K. Letrang K na may tunog K at letrang K na may tunog K. Ngayon naman ay basahin natin ng sabay-sabay ang mga sumusunod. Ka, ke, ki, ko, ku. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Sa puntong ito ay sabay-sabay nating basahin ang mga sumusunod na salita. Ka, ka, ma, kama. Ka, bi, be, kabibe. Ko, ko, Ka, mi, kami. Bi, tu, ka, bituka. A, ko, ako. Ka, si, kasi. Bu, ti, ki, butiki. Sa, ko, sako. Ka, sa, ma, kasama. May, ke, so, may keso. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Magaling, mga bata! Ngayon naman ay sabay-sabay nating basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Ako ay may keso. Kiko, may keso ako sa mesa. Kika, may keso ako sa kama. Totoo, may keso ako sa mesa at kama. Kay Coco ang isa. Kayo naman ang babasa, mga bata. Galingan nyo ha! Magaling, mga bata!
Ang ating susunod na aralin ay Aralin 13, letrang L na may tunog L. Malaki at maliit na letrang L na may tunog L. Malaking letrang L na may tunog L at maliit na letrang L na may tunog L. Malaking letrang L na may tunog L, L, at L. Maliit na letrang L na may tunog L, L, at L. Ngayon naman ay basahin natin ang mga sumusunod. La, le, li, lo, lu. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Sabay-sabay nating basahin ang mga sumusunod na mga salita. Lo, la, lola. U, lo, ulo. U, li, la, ulila. La, ta, lata. Lu, ma, luma. A, li, la, alila. La, so, laso. La, la, ki, lalaki. Ma, la, kas, malakas. Lo, bo, lobo. La, me, sa, lamesa. Ba, li, ta, balita. Kayo naman ang mabasa, mga bata. Alam kong kayang-kaya niyo to at alam kong magaling kayo.
Magaling, mga bata! Sabay-sabay nating basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Si Lily. Si Lily ay may
laso.
Ang laso ay lila. Ang laso ay luma. Baka kay Lola ang laso ni Lily. Kayo naman ang magbasa, mga bata. Alam kong kaya nyo rin tong basahin. Magaling, mga bata! Maraming salamat, mga bata! Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!